Magandang araw po sa inyong lahat, mga kapatid. Ang ating pong pagninilayan ngayon ay ang isang pinakamahalagang biyaya ng Jubilee Year, at ito ay binibigyang diin ni Pope Francis sa kanyang Bull of Indiction na Spes non Deludit. At ito yung biyaya ng indulgences. Parang mahirap i-translate sa Tagalog sapagkat ang ibig pong sabihin ng indulgence sa English ay yung pagbibigay ng awa o ng labis na pangunawa at labis na pagbibigay ng pagpapatawad. Ito po yung ibig sabihin sa English, no? Sa Tagalog po, ang maaari nating i-translate yung indulgence ay pagpaparaya. Pagpaparaya ng Diyos. Isa po ito sa malaking tanda ng Jubilee Year at regalo ng Jubilee Year. Ano po ito? Ito po, kung babasahin niyo po sa Catechism ng Catholic Church, doon po sa 1471 paragraph ng Catechism ng Catholic Church, makikita niyo binibigyan ng definition yung indulgence. At basahin ko po sa inyo. An indulgence is a remission before God of the temporal punishment due to sins whose guilt has already been forgiven, which the faithful Christian who is duly disposed gains under certain prescribed condition through the action of the Church, which a minister of redemption dispenses and applies with authority the treasury of the satisfactions of Christ and the saints. Kung babaybayin po natin yung katuturan na ibinigay sa atin ng Catholic Catechism ng simbahan, para bagang mas nakakalito, no? Pero tingnan po natin sapagkat napakaganda po nung kung pagninilayan po natin at pag-aaralan natin ng mas malalim. Makatotohanan po yung definition sapagkat unang-una, makikita natin sa definition na may binibigay sa ating katotohanan na dulot ng kasalanan. Kadalasan, ang akala natin yung kasalanan ay pagkatapos nating magkasala, ay tapos na ang lahat, no? Oo, pag tayo po'y nangumpisal at nagkasala at nagkumpisal, nakatitiyak tayo na pinapatawad tayo ng Diyos. Kaya ang sabi natin dito, is a remission before God of the temporal punishment to sins whose guilt has already been forgiven. Ang ibig sabihin po dito, unang-una, pinapatawad tayo ng totoo.
Ang awa ng Diyos ay hindi masusukat. Sabi nga sa atin sa Salmo, ang awa ng Diyos ay para bagang walang hanggan, hindi masusukat ng langit at lupa. Kapag tayo humihingi ng patawad at tunay na nagsisisi sa ating mga kasalanan, pinapatawad po tayo ng Diyos. At nakikita naman natin yan, napakaraming lugar sa Bagong Tipan kung saan si Jesus ay nagpatawad ng napakaraming tao na ang mga kasalanan ay para bagang kagimbal-gimbal at hindi natin masusukat ang uri. Pero bakit sinasabi dito na merong temporal punishment? Ano po ba yung temporal punishment ng kapag tayo'y nagkumpisal? Ang temporal punishment po ay yung epekto ng kasalanan sa atin. Oo, pagkatapos na tayo ay mangumpisal, pinapatawad tayo ng Diyos. Pero tingnan ninyo po, kahit na tayo pinatawad ng Diyos, meron pong epekto ang kasalanan sa atin. Hindi sapagkat ang Diyos hindi nagpatawad, kung hindi yung epekto ng ating desisyon na ang Diyos ay layuan sa pamamagitan ng kasalanan ng ginawa natin. Tingnan niyo po. Parang ang sinasabi ito, yung principle po sa English na, what you do, you become. Kung ano ang ginagawa mo, siyang nagiging. Halimbawa, kung ako ay umiisip ng mahalay at gumagawa at tinutulak sa mga gawain ng kahalayan, makikita niyo po na unti-unti, kahit na ako'y magsisi sa aking kasalanan, yung sugat ng kahalayan ay nananatili sa akin. Kaya kahit na pagkatapos ng kumpisal, makikita natin yung kahinaan ng ating sarili. Pagkatapos na gumawa ng kahalayan, yung pag-iisip natin nananatiling mahalay. Kapag nakakita ka ng isang tao, iniisip mo kung paanong yung taong iyon ay makatutugon sa mga kahalayang pagnanais mo. Kaya makikita natin, may sugat na dinudulot ang kasalanan sa pag-iisip at sa aking mga hilig at mga ginagawa. O halimbawa, yung kayabangan. Kayabangan na nagtutulak sa akin na gumawa ng mga gawain at ugaling ng kayabangan. Makikita natin yung pag-iisip na ikaw lang ang magaling. Makikita natin bakit ito'y nagtutulak sa atin sa pagchichismis. Sapagkat natutuwa tayo na makita ang pagkakamali ng iba pero yung sa atin ay hindi.
So, merong sugat na iniiwan sa atin ang kasalanan. Bagamat pinatawad ng Diyos, makikita natin na para bagang yung sugat na yun ay kinakailangang maghilom. At ito yung indulgence. Dito po mapasok ang indulgence. Paano tayo tinutulungan ng mga indulhensya o ng pagpaparaya ng awa ng Diyos? Ano po ba yung mga indulgence? Ito po yung pagtutulong sa atin ng biyaya ng Diyos sa pamamagitan ng mga kabanalan, mga panalangin ng napakaraming tao, mga banal na sa atin ay tumutulong upang yung sugat ng kasalanan ay unti-unting mapawi sa atin. Ano yung sugat ng kasalanan? Yung pagiging makasarili. Kaya't makikita niyo sa indulgence, bakit sa indulgence lagi tayong hinihiling magdasal para sa intensyon ng Santo Papa, tumanggap ng sakramento ng kumpisal at tumanggap ng komunyon at ipagdasal ang ibang mga tao na nangangailangan ng ating tulong. Ng katulad ngayon sa indulgences po, pinapalawak ng Santo Papa yung paggawa upang matugunan yung mga sugat ng kasalanan sa atin. Katulad po, halimbawa, yung pakikinig sa mga taong may problema, po pwede din magkaroon ng indulgence, sabi ni si Pope Francis. Yung pagbisita sa may sakit, yung pag-aruga sa mga matatanda, yung pagkalinga sa mga taong may addiction. Binibigay sa atin ito mga nito upang lumabas tayo sa ating pagiging makasarili. Yung pagdadasal para sa Santo Papa, ano po ibig sabihin nito? Bumabalik tayo sa simbahan. Hindi lang sa sarili ko, kung hindi sa loob ng simbahan. Huwag niyo pong kakalimutan na ang indulgences ay tumutugon upang hilumin ang sugat na dulot ng kasalanan. Ito po yung temporal punishment. Hindi ang Diyos ang nagbibigay ng parusa sa atin. Ito po yung dulot ng sugat ng kasalanan na ninais kong gawin. Kahit na pinatawad ng Diyos, nararanasan ko pa rin yung aking kahinaan at yung mga kayabangan at pagiging makasarili sa aking sarili. So, ang dinudulot po sa atin ng indulgences ay upang tulungan tayo na mapagaling sa temporal punishment dulot ng kasalanan. At ito ay pwede nating ding ialay para sa mga kaluluwa sa purgatorio. At makikita natin na ito ay para sa atin, sa sugat ng kasalanan natin, ngunit ang nakikinabang ay ang napakaraming tao na nangangailangan at kahit na mga yung yumao na. Ito po, isang katotohanan na pinagtitingkad din dito ay yung Pagkakaisa natin at ugnayan ng simbahan na naghihirap, nasa purgatorio, ng simbahang nandito pa sa lupa, at yung simbahang tagumpay na na nasa langit. Ang mga banal tumutulong sa atin sa pananalangin nila, at tayo naman ay tinutulungan upang makaahon sa sugat ng kasalanan, at natutulungan din natin ang mga kaluluwa sa purgatorio. Nawa, itong panahon ng Jubilee Year kung saan itong indulhensya o ang itong karanasan ng di malirip na awa ng Diyos ay tumulong sa atin upang makabangon, makita na ang dulot ng kasalanan ay pagkasira natin, ngunit ang awa ng Diyos ang naghihilom sa atin sa ating kasalanan.
O Diyos, Ikaw ang laging hanap. Loob ko'y Ikaw ang tanging hangad. Nauuhaw akong parang tigang na lupa sa tubig ng iyong pag-aruga. Ika'y pagmamasdan sa dakong banal, nang makita ko ang iyong pagkarangal, dadalangin akong nakataas aking kamay, magagalak na awit ang papuring ialay, ngunit ako'y ikaw habang nahihimlay, pagkat ang tulong mo sa Tuwin ay taglay sa lilim ng iyong mga pakpak. Umaawit akong buong galak, aking kaluluwa'y kumakapit sa'yo. Kaligtas ay tiyak kung hawak mo ako. Magdiriwang ang hari, ang Diyos siyang dahilan, ang sa iyo ay nangako, galak yaong makakamtan. Ngunit ako'y ikaw habang nahihimlay, pagkat ang tulong mo sa tuwin ay taglay, sa lilim ng iyong mga pakpak. Umaawit, umaawit, umaawit akong buong galak.